Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 1, Ang Dalagang Mula sa Bukid. Kung ikaw ay naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay hindi pinipili ang yaman, itsura, o estado sa buhay, samahan mo ako sa isang kwento ng pusong sumugal, nasaktan, at muling bumangon. Ito ang simula ng kwento ni Maya. Sa paanan ng mga burol ng Baler, Aurora, isang payak na baryo ang pinamumugaran ng katahimikan at halakhak ng mga batang naglalaro sa pilapil. Doon nakatira si Maya de la Cruz, isang dalagang 23 anyos, kayumanggi, mahaba ang buhok, at may matang tila laging nakatanaw sa malayo, nangungulila pero may pag-asa. Isa siyang anak ng isang magsasaka na matagal nang pumanaw, at ngayon ay inaasikaso niya ang lupang iniwan, hindi kanila, pero tila sa kanila na rin dahil sa taon ng pagtatanim at pag-aani na kanilang ginugol doon. Bawat umaga, bitbit ang timba, si Maya ay nagdidilig ng mga tanim. Pawis, alikabok, at init, hindi siya alintana, dahil sa puso niya, ang buhay ay isang responsibilidad, hindi reklamo. Ngunit isang araw, habang siya ay nakayuko, naglilinis ng damo sa gilid ng taniman, may huminto sa harapan niya, isang itim na pickup. Tumigil ito sa harap ng lumang bahay nila, at bumaba mula rito ang isang lalaking hindi niya kilala. Sa unang tingin, parang galing sa syudad, matangkad, maputi, nakaitim na polo at slacks, mukhang sanay sa aircon kaysa araw. Ngunit kahit ganoon, bakas sa katawan niya ang tikas ng isang lalaking hindi lang porma kundi may lakas. "Magandang umaga po," bati ni Maya, magalang, habang pinupunasan ang pawis sa noo. Ngumiti ang lalaki, bahagyang tiklop ng labi. "Ikaw si Maya?" Tumango siya at agad napakunot ang noo. "Ako si Elian Vergara. Ako na ang bagong may-ari ng lupang sinasaka niyo." Parang umikot ang mundo ni Maya. Hindi dahil sa balitang iyon, bagkus, sa kung paanong binigkas ng lalaki ang kanyang pangalan, parang kilala siya. Doon nagsimula ang lahat, sa simpleng pagkikita sa ilalim ng araw, sa pagitan ng lupa at pawis, at sa pagitan ng dalawang taong hindi pa alam na ang simpleng magandang umaga ay magiging simula ng isang pag-ibig na hindi lang basta masalimuot, kundi mapusok at puno ng kapalaran.
Akala ni Maya, isang pangkaraniwang araw lang ang dumaan. Pero hindi niya alam sa araw na yon, nagsimula nang gumuhit ang tadhana. Kung nagustuhan mo ang unang kabanata ng kwento ko, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Sa susunod na kabanata, sino nga ba si Elian, at anong dalang pagbabago niya sa mundo ni Maya?